May mga cake scraps pa ako dito kaya gagawin natin cake pops. Gustong gusto to ng mga bata kaya pwede nyo to ilagay sa sweet corner nyo tuwing may party kayo.
Tapos gagawa tayo ng water ganache para makatipid tayo. Pero kung meron naman kayo dyan na gatas or cream, pwede nyo rin ilagay yon instead na tubig. Tunawin lang natin yan sa mahinang apoy para maiwasan natin na mag-separate ang fat sa chocolate. May natira pa akong ganache dito, isinama ko na rin para hindi masayang. Tanggalin na natin yan sa apoy dahil yung init ng pan ay sapat na para makatunaw ng chocolate. Mix lang natin yan mabuti hanggang sa mawala na yung buo-buo. Tapos itabi muna natin yan dahil dudurugin muna natin yung mga tira-tirang cake or cake scraps. Kapag nadurog na yung cake, dito na natin ilalagay yung water ganache na ginawa natin. Huwag muna natin ubusin, saka na lang tayo magdagdag kapag nagkulang. Kung wala po kayong mga tira-tirang cake, pwede naman po kayong gumamit ng fudgy bar. Testingin natin kung pwede nang mabilog. Kapag nag-crack pa siya, kailangan pa natin magdagdag ng water ganache. Dahil hindi na siya nag-crack, pwede na natin siyang bilog-bilogin. Ayan na yung mga nagawa natin. Itabi muna natin yan dahil magme-melt ulit tayo ng dark chocolate. Dito ay hindi na tayo maglalagay ng tubig o kaya gatas, pero maglalagay tayo ng vegetable oil para hindi masyado makapal yung dark chocolate kapag ikinoat natin sa gagawin nating cake pops. Yun ang purpose nun. Ngayon naman, ang gagawin natin ay itutusok natin ang paper stick sa binilog-bilog nating cake. Sa kakahanap ko ng paper stick, ang nakita ko ay barbecue stick. So, pwede naman to, kaya lang tanggalin natin ang dulo o yung matulis na part. Parang ganito, o, diba? Ginupit ko na lang yan. Ididip lang natin yung dulo ng stick sa chocolate, tapos itusok natin sa binilog-bilog natin na cake. Siguraduhin lang na wag lalampas sa ilalim kasi may tendency na mabiyak yung cake pops natin. Okay?
Pagkatapos nating lagyan ng stick, ilagay muna natin sa chiller para mag-set. Para mas madali, sa freezer na lang mga 5 to 10 minutes. After 10 minutes, i-coat na natin siya ng dark chocolate. Lagyan muna natin ng vegetable oil. Habang basa pa yung coating natin, maglagay na agad tayo ng sprinkles kasi pag nag-set na yan, hindi na tayo pwede maglagay, maglalaglagan na yan, okay? Dahil wala tayong pagtutusukan yan, pwede natin ilagay sa cupcake liner, yung mini cupcake liner lang. Alright. Ayan, nakagawa na tayo ng cake pops. Ito na yung mga nagawa natin. Tip ko lang mga mi, ano, kapag gagawa kayo nito, huwag nyo nang ilagay sa chiller kasi magmo-moist siya, promise. Nagawa ko na ito minsan. Inilagay ko siya sa chiller, kinabukasan, nag-moist siya nung inilabas ko na sa ref. So, huwag nyong gagawin yon. Ang pangit niya nung nag-moist na. Ilagay nyo na lang sa plastic na pwede sa pancake pops. Parang 3x4 yata yung size niya. Check nyo na lang po.
So, ayan. Ito na yung cake pops natin. Ipamimigay na natin to sa mga bata. Mamimigay na tayo ng cake pops.